Naiintindihan ko yung nararamdaman ng mga tao na sumusuporta sa T V J.
Mm-hmm.
Okay, syempre masakit para sa kanila na makita na harap-harapan itong ginawa ni Rochelle na parang pagtataksil sa T V J, hindi ba?
Mm-hmm. Yeah. Mm-mm. Paano nababayaran ang utang na loob?
There's no such ano thing.
Ang hirap, no?
Alam mo yun, yung parang hindi mo siya mababayaran. Ano ha, sa ano yan ha, sa kultura ng Pilipinas, hindi mo nababayaran ang utang na loob.
Mm-mm. Yeah.
Ano yun eh, yung parang you're forever indebted to the person who helped you at one stage in your life.
Yes.
Alam mo yun, no matter how much you help the person, yung mga uh, pagkakataon na siya ay nangailangan, it's still not enough.
Mm-hmm. Mm-mm.
Diba?
Yes.
Laging ano eh, laging nakatatak yan sa utak ng mga Pin- Pinoy.
Yeah.
Mm-mm.
Mm-mm. Especially sa point of view nung nagbigay.
Yes.
Di ba?
Oo, yeah.
Na parang ang nangyayari, yung feeling entitled na kapag ka may kailangan sila, yun ang una, una nilang na, ano, hindi tayo matatanggihan yan.
Mm. Mm.
Nung sila yung nangailangan eh.
Ay, yes, exactly.
Di ba?
Yan yung ano, kultura ng Pilipino.
Yes.
Mm.
Mm-mm. Alam mo, Scar, actually, ako guilty ako dyan, aaminin ko.
Mhm.
Alam mo yun, yung tipong, at one point kasi sa buhay ko, meron akong mga natulungan din.
Mhm.
Sa politika to. <laughs> Hindi, joke lang. Meron akong mga kaibigan noon na every time na may kailangan sila, yung ikaw yung laging ready ka, bigay ka ng bigay.
Mm. Mm.
Tapos yung ikaw na yung nangailangan. Ako yung nasa isip ko noon, ay hindi to makakatanggi. Kasi ano eh, uh, nagawan ko naman to ng favor.
Mm.
Alam mo, nung tinanggihan ako, doble, triple yung sakit. And ang tumatakbo sa isip ko noon, nung kayo yung ano, nung kayo yung nangangailangan, andito, andito ako. Tapos ngayon, ito lang, hindi nyo ako mapagbigyan. Which, I admit naman, parang mali. Di ba?
Mm.
Kaya lang, yun na nga eh, nakaano na yan eh, naka-embed na sa blood, di ba, nating mga Pilipino.
Mhm. Mhm. And hindi lang yan sa mga kaibigan, ah. Kahit sa pamilya.
Mm.
Minsan nga, ano eh. Ay, hindi nga minsan eh, madalas sa magulang.
Ah, okay.
Hindi ba?
Oo.
Kasi ang mga magulang, parang andyan sila, iluluwal ka nila, ah, bubuhayin, bibigyan ng magandang kinabukasan, papag-aralin. Pero nandun siya sa ano na kapag ikaw ay nakatapos na ng pag-aaral at ikaw ay nagtatrabaho na at kumikita ng pera, obligasyon mo na ikaw ay mag-provide para naman sa mga magulang mo.
Mm. Mm-hmm.
Ah, yun ang kultura ng Pilipinas and majority of the Filipinos follow that.
That's true.
Yes, oo, oo.
Oo. Kumbaga, Um, ang nangyayari dyan, ano, pag-aaralin mo yung pangalawa. Halimbawa, ikaw yung panganay, pag-aaralin mo yung pangalawa, si pangalawa, papag-aaralin yung pangatlo, di ba?
Oo. Mm, mhm.
Mm. Yun yung way mo para bayaran yung um, binigay sa'yo ng magulang mo.
Mhm.
Ang hirap kasi ipaliwanag, Scar, sa magulang din na hindi ko po yan obligasyon.
Aha.
Di ba? Kasi yun na nga eh, kultura. Di ba?
Eh, yun na kasi yung nakagisnan natin sa ano, dito sa ah, ano natin eh, sa bansa natin eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Ako, I'm fortunate that yung aking mom, hindi ganon.
Oo.
Kumbaga, nung lahat kami nakatapos ng pag-aaral at kami may kanya-kanyang mga trabaho na, wala siya ni singko na hiningi sa aming magkakapatid.
Mm-hmm.
Kumbaga, kung gusto mong mag-ano, kung gusto mong tumulong, then fine. But you know, my mom never ano, never obligated us to actually provide for her and or give her something because my mom can very well provide for herself.
Yeah.
Mhm.
You know my mom?
Yes, your mom. What's your mom?
Hindi, sa bahay, ganun din naman.
Aha.
Tapos paminsan-minsan lang, alam mo yon, yung parang mangungulit siya dun sa mga, kasi ako hindi ako kinukulit noon, yung sa mga kapatid ko. But for me, I think naman, ano, um, lambing lang.
Mm.
So I think, yeah, we're fortunate to have that kind of family.
Ah. Mhm.
But, I, I, it's hard to say majority, pero maybe it's safe to say na marami, marami sa mga Pilipino na yan talaga yung ano, um, pinagdadaanan.
Mm. And and in fact, ano, karamihan pa nga dyan, ha, ano, talagang nag-O F W.
Yeah, oo, mm-mm.
Oh, di ba?
Yeah. Para ma- may mai-provide, no, sa ano, sa family. What about in politics?
Ay, ano, talamak yan.
Ako? <laughs> Yes.
Talamak yan. Oo, ano talaga yan.
Oo.
Tsaka i- tayo, alam nating lahat yan, na kapag ka itong isang, let's say, negosyante, tumulong sa politiko, pag kunyari habang tumatakbo, di ba, sinuporta, alam mo na, na syempre kapag naupo ito, no other recourse yung politician but, you know, to give back whatever, ano, favors.
Mm-hmm. Oo. Yes. Mm-mm. Yes.
Di ba?
Mm, totoo yan. Alam mo, may, may iba naman, kasi yung sa'yo yung negosyante ka mo eh.
Mm.
Yung halimbawang sa mga kapwa politiko, sige, magi-giveaway ako, ikaw muna ngayon.
Mm.
Pero siguraduhin mo yung post ko.
Mm.
Kapag nakaupo ka na, dapat nakaupo din ako.
Ah,
Yan yung ano natin eh, no? Sa atin. Na, alam mo, minsan parang yung mga tao, yung bang sinasabi na, ah, given na yan, yung tanggap na, no, ng society natin.
yeah. Mm. Mhm.
Pinag-uusapan natin yung utang na loob, ano?
Mhm.
Kilala mo ba si, ano, si Rochelle?
Ah, Rochelle Pangilinan.
Hindi.
Sino? Si Rochelle Lumabaw ba yun?
Shout out, Rochelle Lumabaw. <laughs> Hindi. Kulit mo. Oh, si Rochelle Pangilinan.
So, may chichika ako sa'yo. Eh, ano to eh, yung pinag-uusap-usapan din ngayon.
Mm.
So, si Rochelle Pangilinan, alam naman nating lahat na ito ay isang sex bomb dancers.
Mm-hmm.
And nagsimula yung sex bomb sa Eat Bulaga, di ba?
Mm-hmm.
Yung original na Eat Bulaga, yung totoong Eat Bulaga. <laughs> So, recently, nag-ano to, um, nag-perform sa Tape Bulaga, yung hindi totoong Eat Bulaga.
Mm-hmm.
<laughs> Siyempre, andyan na yung mga netizens, Scar. Alam mo kung ano sinasabi nila?
Mm.
Wala kang utang na loob.
So, kinantahan ng Christmas song.
Ano yun?
Bashing to the Snow.
Hala, saan mo nakuha yun? Ano naman yun?
Ewan ko, ano ba to? Ito yung Green Team eh.
Ewan ko sa'yo. <laughs> Napaisip ako doon. <laughs> So, ayun. Inulan siya ng ba... Ano yung sabi mo? Bashing to the snow.
Oh, Bashing to the Snow.
So, ngayon, ang isa sa mga sinasabi ng mga tao, maraming dating naging ano, parte ng Eat Bulaga na tumanggi sa um, invitation ng G M A seven na yung Tape Bulaga, tinatawag nilang Tape Bulaga. Kumbaga, respeto sa T V J kay Tito Vic and Joey.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Say for example, isang ano dyan, si Ice Seguerra, diba?
Kumbaga. Mm-hmm.
So he was invited to perform but he declined it. And then he's one of the performers na nandoon sa T V J sa um, Channel five nung nag-open sila.
Mm.
So, ayun. So, syempre, nakumpara.
Mm-hmm.
Oo. Isa pa, si Jopay. Kilala mo si Jopay? O, si Jopay is also one, right, of the sexbomb dancers.
Mm. Mm-hmm.
So, apat sila, but si Jopay lang kasi yung kilala ko dun eh.
Mm-hmm.
So, apat sila, nag-perform naman ito sa T V J Eat Bulaga.
Okay.
Oo. So, syempre, kumpara-kumpara.
Mm-hmm.
So, ayun. Naging pulutan siya sa inuman, sa kanto ng bawat barangay.
Mm. Mm-hmm. Okay. Mga ilang barangay to? <laughs> Barangay
eleven. Pang twelve yung sa amin. <laughs>
Barangay Ginebra ba ito? Oh, hindi, ano. Ang sa akin, sa punto, naiintindihan ko yung nararamdaman ng mga tao na sumusuporta sa T V J.
Mm-hmm.
Okay, syempre, masakit para sa kanila na makita na harap-harapan itong ginawa ni Rochelle na parang pagtataksil sa T V J, hindi ba?
Mm-hmm. Yeah. Mm-mm.
Pero kasi siguro ano no, uh, tignan natin sa ibang aspeto naman.
Uh-huh.
Ah, baka kasi since contract artist si Rochelle Pangilinan, no, ng G M A seven, Baka nakasaad sa kanyang kontrata na siya ay may kailangang gawin na a number of shows or appearances sa mga T V, ano, T V shows ng G M A seven.
Oo. Ng G M A. Mm-hmm. Oo.
And siguro, one of those is, ano nga, Tape Bulaga.
Yeah.
Oo. So, syempre, dahil, ah, ito ay nakalagay dun sa kanyang kontrata, hindi naman niya pwedeng hindi sundin.
Mm-hmm.
Kasi binding yung contract na yon, hindi ba?
Oo. Yeah.
Ito ay assuming na siya ay may kontrata.
<clears throat> Oo. And that is included in the contract.
O hindi, oo, hindi natin sinasabi na siya talaga ay may kontrata. Ang sinasabi ko, assuming na siya ay may kontrata sa, sa G M A seven.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Oo. And pagdating sa utang na loob, ah, kasi thi-, this was years ago, no? I don't know if you still remember, during the time na namamayagpag ang sexbomb dancers, no?
Mm-hmm.
Bilang, you know, dancers ng Eat Bulaga na Tito Vic and Joey, um, nagkaroon sila ng ano eh, ng yung drama series after ng Daisy Siete, after ng Eat Bulaga.
Mm-hmm. Daisy, Daisy Siete. Okay.
At ang producer nun is Tape.
Mm, oo.
So, kung titingnan mo, in terms of utang na loob, may utang na loob ang sexbomb dancers, ah, kasama si Rochelle Pangilinan doon, kasi nabigyan ng ano, ng break ang pagiging ano nila, pagiging dancers nila, pagiging artist nila, nabigyan ng break sa ano, sa Eat Bulaga.
Mm-hmm. Yeah.
Pero in terms of their acting abilities, Tape production naman ang nagbigay sa kanila.
Mm-hmm.
So ang mangyayari dyan, if I were in the shoes of Rochelle Pangilinan, ako ay napapagitnaan sa dalawang nag-uumpugang bato.
Mm-hmm.
Kasi may utang na loob ako dito kay T V J, may utang na loob din ako kay Tape.
Oo.
So ngayon, saan ako papanig? Hindi ba?
Mm-hmm.
So ako bilang professional, gagawin ko kung ano yung nararapat.
Oo.
Kung ano yung sa tingin ko na kailangan kong gawin.
Yeah.
So yung sinasabi ko nga kanina ulit, assuming na siya ay may kontrata sa G M A seven, baka yun yung dahilan kung bakit siya napilitang lumabas dun sa show na yon.
Mm. Mm. Natigilan ako. Kasi <laughs> hindi ko nakita yung aspeto na yan.
Mm.
Kasi kung naaalala mo, nung nag-uusap tayo, di ba?
Mm-mm.
Hindi mo naman kasi pinaliwanag yan. Ang iniisip ko talaga noon, yung paglabas ni Rochelle sa ano sa um, Tape Bulaga, very untimely.
Mm-hmm.
Kasi ano pa eh, mainit pa ngayon eh, di ba? Pinag-uusapan pa yan ngayon, ah, pinaglalabanan nga yan eh, di ba?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So, yun ang nasa isip ko, na parang, bakit kailangan? And sabi niya doon um, sa isang ano niya, post niya na parang she waited for seven months. Ang nasa isip ko pa noon, bida-bida eh, no? Nasa isip ko pa, Um, that seven months, if you will count it from the time na tumigil yung hidwaan dito sa dalawang ano na to, na um, shows na to, yung seven months is too long.
Mhm.
'Di ba? Kaya lang ngayon nga, hindi pa natatapos. Actually, kasagsagan pa. Ngayon, ang yabang ko pa kagabi.
Mm.
Hindi ko na-consider yan.
Mhm.
Mm-mm. Na-enlighten ako doon.
Mm. Eh, hindi na, hindi naman natin ano, hindi natin dinidiscount yung ano, yung fact na syempre ang mga followers ng T V J disappointed.
Mm-mm. Yeah, actually. Mm-mm.
It's a natural ano eh, reaction of people supporting the ano, the group itong T V J.
Mm-mm. Yes.
But kasi syempre kailangan din nating lawakan ang ating pangunawa.
Mm-mm.
Kasi baka naman talagang hindi talaga ano, walang ibang pwedeng ano eh, pwedeng gawin kundi yun lang.
Oo.
Alam mo yon?
Yeah. Very well said, madam.
Mhm, mhm. And um, 'di ba may inilabas din si Jopay na ano?
Na meron siyang nilabas na pahayag.
Mm.
Kumbaga, she's saying there na, alam mo yun, yung nagpapasalamat nga siya, na parang uh, utang na loob niya sa T V J, yung ano, pagsikat nga niya, di ba?
Mhm, mhm.
At saka ng buong sex bomb, na binigyan ng kulay ng mga fans.
Mm.
Alam mo yon.
Oo.
Kaya yun sabi nga, pinagsasabong.
Siguro naman itong pagsasalita ni Jopay tungkol sa kanyang pagpapasalamat sa T V J, hindi ito patutsada para kay Rochelle.
Yeah, it has nothing to do with, ano.
Uh, nothing to do with it. It's just that she's probably just grateful to T V J for giving her the break, the opportunity.
Mm-hmm. Yeah.
Oo, na a- andito siya ngayon sa estado na to because of this trio. 'Di ba?
Pwede rin naman. Oo.
So parang para sa kanya personal lang 'yon and it's got nothing to do with whatever ano Rochelle's actions were, 'di ba?
Oo. Alam mo, parang iniisip ko nga ngayon eh. Kasi di ba, tayo naman eh. Ako, eh, ay, hindi ko alam sa'yo, no? Pero kasi sa akin, ang lagi kong, ang laging nasa isip ko, wala akong paki, wala akong pakialam sa mga sasabihin ng iba.
Mm.
As long as um, alam ko na tama yung ginagawa ko. Wala akong pakialam dyan.
Mm. Mhm.
So parang ngayon kasi, ang opinion ng tao nagmamatter talaga eh, whether you like it or not.
Mm.
'Di ba? Um, ano yan eh, meron niyang impact eh. So I believe itong um, mga, alam mo yon, yung sinasabi tungkol kay Rochelle, somehow naaapektuhan din siya dyan, di ba?
Mhm. Rochelle. Oo naman.
Oo.
Oo.
Kaya lang, yun nga, hindi natin talaga maaalis na meron at meron talagang um, magsasalita, alam mo yon, against sa kanya, dahil nga sa sobrang pagmamahal nila sa T V J.
Mhm. Mm.
So, going back sa utang na loob, eh, napaliwanag mo naman, ano, na yun nga, dalawa.
Mm.
So, yan ang hirap, Scar, sa, ano, sa utang na loob. Paano ba natin matitigil to?
Hindi na natin matitigil yan kasi par- parte na ng kultura ng Pilipino yan.
Nananalaytay sa D N A.
Oo, na tayo ay ano, na tayo ay pag tayo ay tumulong, ine-expect natin na ito ay ano, itong taong tinulungan natin ay forever nang indebted sa atin because nga it because of utang na loob, which shouldn't be ano, ah, the case, hindi ba?
Mm-mm. Yeah.
Kaya lang kasi yun na talaga yung nakagawian. So yun ang talagang ano na nagiging ano natin, panuntunan natin.
Mm-mm. Mm-mm. Alam mo, mahirap pa dyan.
Mm.
Alam mo ba na ang utang na loob ay naipamamana sa mga anak at saka apu-apuhan? Bigyan kita ng example ha, naalala ko to minsan eh. Parang, to, yung si mom, <laughs> nakikigaya sa'yo eh, no?
Oo.
Parang one time sabi ko, ma, nakita ko si ano, yung ganito yung tao.
Mm.
Nakita ko siya, ma, dun sa ano, may intercon pa nun eh. Nakita ko ma sa intercon. Oh, binati mo ba? Sabi, pag nakikita mo yun, oh, magmano ka, kamustahin mo kasi malaki yung utang na loob ko dun. So parang, ikaw pala may utang na loob eh. So, di ba, it, it only shows. Kasi dun sa isip ni, ng mama ko, may utang na loob siya, so dapat saluhin. O kaya yung, hoy, batiin mo si ano ha, si ganito, birthday nun, kasi may utang na loob ako dyan. Ikaw nang bumati.
Oo.
Di ba?
Oh, hindi din nga nalalayo dun sa ano, nagkaroon din kami ng ganyang sitwasyon na meron kaming ano, kamag-anak noon na natulungan namin.
Mm.
Okay, ay, hindi, actually hindi namin <laughs> natulungan ng ano, natulungan ng magulang ko.
Okay. Oo.
Okay, natulungan hindi namin.
<laughs>
Natulungan, bata pa ako noon eh. Natulungan ng magulang namin.
Mm.
Ah, hanggang sa, syempre, lumaki na kami and everything, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos nagkaroon kami ng parang mini reunion. And dun sa mini reunion na yon, nandun yung pamilya na yon.
Mm. Mm.
And syempre, hindi naman talaga kami magkakakilala kasi hindi naman, ano eh, Ma- Metro Manila based kami eh.
Mm.
Hindi kami umuwi dun sa farm namin.
Mm.
Ano.
You're a Manila girl.
Oo.
Mm.
Ang nangyari, parang sabi nung ano, nung tito ko, sabi niya dun sa anak niya, oh, ito si Scarlett, anak yan ni ganyan, sabi gano'n, na apo ni ganyan, sabi gano'n.
Mm. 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 Mm.
Siya yung tumulong sa, ano, yung magulang niyan at saka yung lola niyan, yung tumulong sa atin nung time na ganyan-ganyan, at sila yung nagpaaral, ganyan, ganyan, ganyan.
<laughs>
Na ako parang, okay, grabe, ang haba ng introduction. Alam mo yung gano'n, pwede namang sabihin na magpinsan kayo.
Oo. Pinsan kasi nga nananalaytay sa dugo.
Nananalaytay yung utang na loob nandun, di ba?
Oo.
Parang, oo.
Yun talaga eh. Alam mo, kung naaalala mo, nung elementary tayo, sa bagay nung elementary ako, college ka na ba nito?
Oo. Oh, grabe ka!
And then, nung, nung, di ba sa elementary, yung,
Mas mukha po ba siyang matanda? Ay, mas mukha po ba ako matanda?
lapit ka nga.
Mas mukha po ba ako matanda sa kanya?
O na, sige na. <laughs> Okay, na, na ano eh, no, na-offend. So, kung naaalala mo, di ba, pinag-aaralan natin, traits of Filipinos, characteristic ng Filipinos. Yung utang na loob, nasa negative ano yan eh, di ba?
Yeah.
Oo. Pero, meron ka bang naiisip na pwedeng, ano, magkaroon ng positive, ang tawag doon, connotation or positive meaning?
Parang wala, kasi hindi ako nakapag-prepare dyan. <laughs> Hindi mo naman ni-ready sa akin yung tanong na yan.
Eh, alam mo naman ako eh, masyado akong ano, yung brain ko na nagpa-function ng ganon.
Oo. Oo nga eh. Oo. Kayo po ba, meron po ba kayo naiisip na positive na ano, na ano dyan tungkol sa utang na loob?
Oo, yung effect, no?
Mm-mm. Opo, yung effect niya.
Effect.
I-comment nyo nga po.
Tulungan niyo nga ako si Welly, <laughs> sabi niya.
Hindi ako po yung tulungan nyo kasi nga ako po yung tinatanong.
<laughs> Hindi kasi nga yun, yun yung gusto ko malaman. Kung meron ba.
Oh. Mm-hmm.
Kasi bakit, bakit natin ini-embrace? That's what I meant.
Mm.
Ah, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
So, I think that's all.
Yes.
I wanna go home.
Okay.
Yeah. <laughs> So, yan lang po. And don't forget, yung question. Ano ulit yung question? Ulitin natin.
Kung meron po kayong masasabi na may positive na effect ang utang na loob sa mga Pilipino.
Yun lang po. Cheers! Bye!
Bye!